LeBron Witness 8. Ito from 5495 to 747 na lang. Grabe. Ang lamig sa mata ng sapatos ng MVP. LeBron 21. 54 na lang from 10,800 pesos. Yan, tol. Sheesh! Nike Dunks na 3.8 lang. Ito SRP 5495. Still the deal. At itong Nike Vertebrae at 2817 lang from 4,000 plus. Solid niyan, tol. Air Jordan 1 Mid Crop 3797 na lang. At itong Curry na jersey, magkano to, tol? Wow, 239.
Grabe to, tol, oh. Kalahati na lang yung presyo. 8895, 4,447. Sapatos ng MVP. Jeez! King of Intro is back. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back! Andito tayo ngayon sa Green Hills and particularly here dito sa Nike Outlet Store. Check natin, ngayon ko lang mapupuntahan to, no? And then alam ko marami na nakapag-vlog dito. Pero ako, first time ko. And malapit lang to, katapat lang siya ng Tim Hortons at saka Army Navy. Check out natin, alam natin, still deal dito, sale up to 50% from basketball shoes, line up ng mga sneakers dito, yung mga running shoes at lifestyle sneakers, saka mga J-Star. Ano pa ginagawa natin? Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan, hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Ano pa ginagawa natin? Tara, let's do this!
At pasukin na nga natin tong Nike Outlet dito sa Green Hills, idol. And sale sila dito up to 50% off. Pero halos dito is naka 50% off. Yan, medyo marami ng tao dyan. Dinudumog na, tol. Umpisahan na natin yan, tol. Ayan, grabe. Medyo malawak-lawak din. Eto, tol. Yan, no. Lusob dito, tol. Solid. Umpisahan na natin from 7.3, 3.6 na lang. Etong running shoes na to, idol. Ganda ng colorway. Blue colorway at lightweight yan, tol. Oh, angas, diba? Solid yan, pre. Ito from 8.3, 4.1 na lang. Nike na Metcon, idol. Ganda ng colorway ito, no? Solid black and multicolorway combination yan. Ito, 2457 na lang. Oh. Grabe, still the deal. Halo-halo na ipapakita natin dito, tol, no? Dahil hindi ko alam kung paano ang sunod-sunod. Ito, Air Jordan. Sa mga naghahanap ng Air Jordan, still the deal. 7,595, 3,797 na lang to, tol. Yan, no? High pa yan, tol, no? Grabe, nagmura talaga ang mga Jordan 1. Panalo dito, tol, no? Ito pa. Jordan 1 Mid SE Crop, 3.7 na lang, oh, from 7.5. Ayan, no? Check natin, tol. Uy, triple black na suede materials. Ayan, high pa rin to, idol.
Angas niyan, tol, no? Kung naghahanap ka ng Jays, dami dito. Naka 50% off halos lahat, tol. Ito, 7,595, 3,797 na lang. Oh, ito yung black and white combination na J1 High, tol. Oh, Nike SB. Naghahanap niyan, 2,800 na lang from 4,695. Yan, no? Solid niyan na running shoes, no? Nike SB running. Panalo, tol, no? Flat-footed to, tol. Another one, ito yung colorway, same lang na yung presyo niyan, tol. Ito, idol, oh, Nike Air Max. Oh. Magkano presyo? 6,195 ngayon, 3,097 na lang, half the price, tol. Solid to Nike SB Air Max na to, oh. Red and white combination, oh. May air sole bubble pa. Yan. Kung naghahanap ka naman ng ito, yung Air Force One, panalo na rin yung presyo, tol, oh. Nakita nyo naman. Ito, from 7,100, naging 3 plus na lang. Oh, Nike running naman din to, tol. Ito, 3,800 na lang tong Nike Dunks. From 5,400, 3,800 na lang, tol. Ganda ng colorway niyan, promise. Panalo yan, tol. Ito, from 5,100, 2,500 na lang. Itong Kill Shot 2 leather. Ganda nito, no? Kasi gamsole na yung outsole nito, tol. At saka yan, no, leather nga yung materials niyan, tol. Gamsole, no? Ito, LeBron next. Idol, oh. 8,800 ngayon, 4,447 na lang. Ganda ng colorway. Ang ilap mo pa. Yung double swoosh to, idol, no? Yung colorway, very unique at loud. Ang ganda, ang angas. Suede materials, ang ganda ng pattern din nito. Yung traction outsole niya, idol. Panalong panalo ka sa presyo niyan. Ito, 9,300. Ngayon, 4,697 na lang. Itong Air Zoom GT Hustle. To the hustle. Ayan, tol, oh. Wow! Ganda nito, tol. Panalo. Solid. Oh, lupit. Lupit ng kanyang outsole, tol. Ayan yung presyo. Ito yung sapatos. Etong Jordan na to, check out natin magkano to. From 7,800, 4,737 na lang. Hindi siya <laughs> Jordan na Zion, idol. Yan, ito yung kay Zion, no? Williamson. Oh. Cosmic Unity 3, tol, ni AD. Ito. Magkano to, tol? Ang presyo is 8,300. Ngayon, 4,100 na lang. LeBron 21, meron dito from 10,800, 5,447 na lang, tol. Ganda ng colorway nito at materyales, no? Neon combination of gray suede, tol. Wow. Panalong panalo. LeBron Witness from 5,400 to 747 na lang.
Ayan, oh. Ang lamig sa mata niyan, tol. XDR technology pa. Kakaiba, unique yung colorway. Ganda rin ang traction pattern niyan, tol. Solid, no? Ito, 5,000 pesos na lang. Ito, tol, oh. Parang Jordan 11 din yung datingan nito, no? Oh. Icy Sole. Translucent outsole, idol, no? Solid nito. Must have. Ito, Zoomfly, 447 na lang from 8895. Ayan, tol, no? Super lightweight. Ganda ng color. Combination of colorway niyan. Parang GSW lang. Ito pa, tol. ACG. Oh. Diba? Mga steel the teal yung mga pinapakita natin dyan. Ito, kung gusto mo ng Jays na high, meron din dito, tol. Iyan, magkano presyo? 4,047 na lang yan. Siyempre, Curry jersey, tol, nag-sale dito. Itong white, particular tong white. Magkano presyo? Check out natin, tol. Ito. From 4,795 to 397 na lang. Wow. Steal the deal. Ayan, oh. Dami ka pang pagpipilian dyan. Meron pang Tatum, tol. Ayan, oh. Kung fan ka ng Celtics, ni Jayson Tatum, ito meron din dito. Magkano presyo? 3,356 from 4,700. Mas mahal yung kay Tatum, ha? Booker, D-Book, meron din. Ito, Suns. Ayan, 2,397 rin. 2,397 din tong kay Paul George na Clippers, tol. O, may Luka Doncic din na tayo na spatan dyan. 3,356, Luka. Yeah, Mavs. Okay, tuloy natin yung sapatos. 6,095 ngayon, 3,097 na lang. Oh, ganda nito, tol. No? Nike Renew, di ba? Solid, oh. Mas spike yung outsole niyan, tol. Nike Air Max 1. Magkano? From 78526 na lang. 5526. Oh, ganda nitong Air Max na to. Simpleng simple, tol. Napaka-solid, napaka-angas. Wow. Jordan Stay Loyal. Ayan, oh, 3,800 na lang instead of 6,300. Oh, ang linis. Ang linis ng ganitong klaseng sapatos, tol, oh. Nike Air Max Pulse, meron din tayo na spatan. A3 for 197 na lang, tol. Ayan, oh, ganda. Oh, ako fan ako ng mga may air sole, tol, oh. Ayan. Nakakatulong talaga yan sa performance, no? Kahit running or mapa-basketball man, tol. Ito, marami pa tayong papakita. 4 na, 5 na. Ayun, nakita niyo yung presyo, tol. Ito, na isa sa mga running shoes din, lightweight din. Jordan Stadium, meron dito, tol. Ayan, 3,947 na lang instead of 7,800 na babayaran. Oh, yan, oh.
Diba? Jordan, Jordan yan, tol. Oh. Yan. Suede materials pa. At pinag-combination ng ano. May suede part lang, idol. From 10,500, 5,297 na lang to. Etong Jordan Gore-Tex High. Ganda rin, no? Ganda ang angas ng colorway nito. Parang humahype. Yeah! So mga Jays, no, talaga nagbagsakan ng presyo, tol. Ito pa isa, oh. Oh, di ba? So, ang daming combination ng colorway ng Jordan 1. Mapa low, mapa mid, mapa high. Yeah. Nike Zoom Metcon, tol. May nakita tayo dito. From 8,095, 4,048 na lang, half the price. Iyan yung Metcon, tol. Jeez, LeBron 21. From 10,000, 7,000 na lang to, tol. 7,000 plus. Ganda. Yung gold wala pa dito, ah. <laughs> Ayan pa, Jordan MVP. Spotted, tol. From 8,995. Yan, bagsak presyo na siya. Ganda, oh. Ang linis. Pulido. Panalo, syempre. Oh, Nike Phoenix. Ayan, 2-1 na lang from 5-4. Steal the deal, no? Pagpunta mo dyan, tol, talagang ang dami dyang pagpipilian. Ikaw na lang ang magsasawa, tol, sa sapatos. Yan, pang women's naman, ito. From 6,095, 3,000 pesos na lang. Nike running shoes, simpleng-simple. Ito pa, hanap pa tayo dito, tol. Ito, 8,095, 4,047 na lang. Triple white na Jays, no? Jordan High, tol. Ayan. 8,000, 4,047 na lang. Ayan, yung mga Jordan. Panalo. Parang mocha, tol, no? Ang ganda ng combination ng colorway niyan. Solid. Ano pa makikita natin dyan? Ito, from 5,000, 2 plus na lang, tol. Ayun, mga Jordan. Pang women's, tol, no? So, ayun, dito na lang tatapusin yung vlog natin, tol. Dito lang yan sa Nike Green Hills. Since outlet store, sale lahat dito.